Cuteness overload. Yan ang nanaig sa isang hotel sa Baguio City noong Sabado matapos isa-isang rumampa ang 26 na mga alagang aso't pusa suot ang kanilang mga Halloween costume. Ang alagang aso ni Janelle nag-ala Tinkerbell sa costume nito.
Po siya po, mahilig po siya sa flowers po talaga. Kaya tapos yung wings po kasi is for ano po, for freedom po niya kasi. Yun po yung sinisimbolize ko po sa wings niya. Kaya yun po, tapos nag-Peter Pan na lang po ako para po mag-match po sa ano niya, sa costume niya.
Ang fur parent namang si JC at alaga nitong aso, mala Archangel ang datingan.
Actually, pagdating sa ano, sa costume na ginagawa, I mean, conceptualize yun na medyo mahirap. So, syempre, kailangan paghandaan talaga yan. Like sa Halloween, iba-iba naman ang tema eh. So, ang tema namin ngayon is angel. So, as you can see, it's white. And yun, yung ano, parang fairy na gano'n.
Nag-throwback naman sa 80s ang fur parent na si Justice at alaga nitong pusa. Ang tema kasi ng costume nila, hango sa larong Super Mario.
We play Nintendo. So, naisip namin yung favorite characters po namin na si Mario tsaka si Luigi po. Which is, ginawa po namin siyang si Mario as the main character. Tapos, ako po na Luigi as the ano po, supporting kwan po.
Pero mula sa 26 na kalahok, hinirang na grand winner sina Arnold at alaga nitong aso na nag-ala Ghost Rider.
Alam mo, sobrang saya kasi lahat naman ng contender is magaling talaga, lahat pwede manalo. So, kailangan talaga isa lang pwede manalo or tatlo. Kaya lahat po ay talagang ano, deserve manalo. Pero ako, sobrang saya ko po dahil yung effort ko na ano po ng ano, ng panalo po.
Ayon naman sa isang expert, hindi naman daw bawal bihisan ang mga alagang aso at pusa, pero paalala niya,
Lagi, let your pets be comfortable. Ang mga costume nila doesn't have to be bongga. Kahit na bongga, kung mabigat para sa hayop mo, hindi yo maganda. So basta, number one is comfort.
Our advocacy is for all the pet owners to be part of our business plan because 60% of our customers or guests in Giraffe Hotel are pet owners. It's a pet-friendly hotel where you can bring in your pet and sleep with your pet.
Ang aktibidad na ito ay parte ng pagdiriwang ng hotel sa Halloween at bilang pagkilala sa mga fur parent. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!